Isipin mong may matagpuan sa dagat na barko. Buo! Kumpleto ang gamit, may pagkain, may mga bag, may mga tasa pang may laman, pero walang tao, wala ring patay. Parang iniwan lang lahat at naglaho ang mga sakay. Hindi ito pelikula, totoo ito. At nangyari ito sa M V Joyita. Ang karagatan ay isang malawak na libingan. Maraming lihim ang tinatago sa ilalim ng alon. At may mga kwento itong pilit lumulutang, hindi para ikwento, kundi para balaan tayo. Isa na rito ang nangyari noong taong nineteen fifty-five sa kalagitnaan ng South Pacific. Ang M V Joyita ay isang seventy-foot vessel na dating military ship noong World War Two. Ginawang cargo passenger boat. May reputasyon itong matibay pero may sira ang refrigeration nito at may bahagyang leak. Subalit matagal na itong ginagamit sa mga biyahe sa karagatan. Sanay na ang mga tripulante. Oktubre three, umalis ang Joyita mula sa Apia Harbor, Samoa, papuntang Tokelau. Lula ng twenty-five na katao, mga crew, pasahero, may kasamang doktor at ilang kahon ng medical supplies, food, ah, mahalagang cargo para sa mga isla. Walang bagyong naka-forecast, walang babalang ibinigay, lahat ay tila normal, tahimik, kalma ang dagat. Pero pagkalipas ng isang araw, nagtaka na ang mga taga-Tokelau, hindi dumating ang Joyita. Dalawang araw, wala pa rin. Isang linggo, walang balita. Nagsimula ang search and rescue operations, pero wala. Kahit anino ng barko, hindi nila makita. Hanggang sa ikalimang linggo, isang passing merchant ship ang nakakita sa isang bagay sa malayo. Lumulutang, putla ang kulay, nakabaligtad ang isang side, dahan-dahang iniinda ng alon, ang M V Joyita. Pag-akyat ng mga rescuer. Dito na nagsimula ang misteryo. Walang tao sa barko, walang bakas ng laban, walang katawan, walang dugo, buong gamit ay naroon, mga bag, mga damit, may pagkain pa sa mesa, ang mga tasa may laman pang kape, parang may biglaang nangyari at nagmadaling umalis ang lahat. Pero hindi nila ginamit ang mga life jacket, ang mga lifeboat, nawawala. Ang mas nakakakilabot, ang mga radio equipment ay sinadyang sirain, may mga wire na pinutol, parang may gustong pigilan ang barko sa paghingi ng tulong. Pero bakit? Isa sa mga nakitang logbook entry ng kapitan ay simple lang, pero hindi pangkaraniwan. May liwanag sa tubig, hindi galing sa araw, tumitigil ang orasan, may hindi tayo dapat makita. Yun lang ang huling entry, walang karugtong. Ang mga sumunod na pahina, puro bakante. Habang iniinspeksyon ng barko, napansin ng mga eksperto na may mga bahagi ng cargo na nawawala. Hindi lahat, pero mga piling kahon lang. Kasama rito ang ilang medikal na kagamitan at kahon na hindi nakalistang sakay sa barko.
May isang pasaherong doktor na may dalang confidential package, hindi ito natagpuan. Lumabas ang mga teorya, pirata? Pero walang gamit na ninakaw, walang labanan. Insidente ng mutiny? Pero bakit sabay-sabay naglaho ang lahat? Government cover-up? Ayon sa ilang ulat, may sakay daw na witness sa isang military experiment. May mga teoryang sinadyang i-silent ang barko at ang pinaka nakakatindig balahibo. May mga mangingisdang nakakita raw sa Joyita, hindi lumulubog. Hindi rin umaandar, parang nakalutang lang sa ere. Isa pa raw, may narinig silang radio signal na mahina. May kumakatok. Hindi sila tao, huwag kayong sumagot. Walang ibang barkong nag-report ng ganitong signal. Pero naka-log ito sa radar tower ng Fiji. Ilang buwan matapos ang insidente, may natagpuang bote, may sulat sa loob, nabasa lang ang bahagi. Hindi kami nalunod, hindi kami nawala, kinuha kami. Nasa kabilang dulo na kami ng liwanag. Huwag kayong susunod. Walang makakumpirma kung sino ang sumulat. Pero may pagkakatulad sa sulat kamay ng isa sa mga nawawalang tripulante. Hanggang ngayon, walang malinaw na sagot. Ang Joyita, buo pa rin. Itinabi na lang ng gobyerno, pinaglumaan na. Pero kahit luma, tahimik itong nakatambay, parang may hinihintay o binabantayan. Mga tanong na nananatili. Kung walang bagyo, kung walang sakuna, kung buo pa ang barko, saan napunta ang D M O V mo sakay nito? Bakit walang tumawag ng tulong? Bakit parang sinadya ang pananahimik? At um, kung may kinuha nga sa kanila, babalik pa ba ang Joyita? Muli, pero hindi na walang tao, kundi may dalang hindi natin maintindihan. Minsan, hindi ang pagkawala ang tunay na kababalaghan. Minsan, ang tunay na takot ay kung ano ang dadating muli. Like at follow para sa mga kwentong hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. At tandaan, hindi lahat ng nawawala ay gusto nating matagpuan muli.